Bismillahirrahmanirrahim, ang paniniwala sa mga anghel. Ang ibig sabihin ng paniniwala na ito ay ang paniniwala na sila ay umiiral, paniniwalang nakatitiyak at walang pag-alinlangan. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika, Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ang lahat ay naniniwala ang mga sugo sa anumang ipinahayag sa kanila mula sa kanilang Panginoon at ang mga mananampalataya. Ang lahat ay naniniwala sa Allah, sa kanyang mga sugo, sa kanyang mga kasulatan at sa kanyang mga sugo, at wala kaming itatangi na isa man sa kanyang mga sugo. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbanta sa sila na hindi naniniwala sa kanyang mga anghel. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika, وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. At sinuman ang tumanggi na maniwala sa Allah at sa kanyang mga sugo at sa kanyang mga kasulatan at sa kanyang mga at sa kabilang buhay, ay katotohanan siya ay naligaw ng napakalayong pagkaligaw. At ang paniniwala na ito ay mayroong dalawang uri. Paniniwala na bilang pangkalahatan, paniniwala na silang lahat ay umiiral. Ang lahat ng mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala ay umiiral, hindi natin alam kung gaano karami ang kanilang bilang. Pangalawa ay maniniwala tayo, paniniwalang pagtatangi sa sila ng mga binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang mga pangalan sa Quran. Katulad halimbawa ni Jibril alayhi salam na siyang nangangasiwa sa pagpapadala o pagpapadala ng mga revelasyon. At halimbawa ay si Mikael na siyang nangangasiwa sa pagpapaulan, si Israfil na siyang nangangasiwa sa pag-ihip sa trompeta, si Malakul Maut na siyang nangangasiwa sa pagkuha ng mga kaluluwa ng mga tao.